Good morning, good morning mga idol. O, nandito na ako sa may palayan na naman mga idol, lulusong na naman tayo. At ito naman ay akin namang ano, dadalhin dun para yung tatay ko ay babagon na nagapa. Ilagay niya sa sako mga idol. Ayun o, kaya ano no, pinalo-palo na niya o. Oh, para matanggal yung kanyang mga butil mga idol. Dahil wala tayong thresher. Yung ano, palu-paluin na lang ilagay sa sako para makuha na lahat yung ano, yung mga butil niya. Ito mga idol, dadalhin ko na dun.
Una problema kung nasa na makakita sa taon nga laya atong amigo nagtinga dili na siya maimutang magsakit iyang dugan kay dugay na daw siyang wala karapapam pam rapapam pam pam rapapapam pam.
Di ba, bagong marumupyam? Oo nga na. Pati na sako, madara niyo na. Sige, power mo. <laughs>
Pop up, girl! Pop up!
Ito na mga idol, nakaipon na ako na ano, isang sako, dadalhin ko naman dun para palapaluin na naman to.
Maputik.
Ayan na mga ka-idol, yung ano, yung natapos na tanggalan ng ano, ng garami. Ayan na yung kuwang ano, laman niya, oh. Diba? Ayan, ito na. Oh. Pagkatapos ito mga idol ay nilinisan pa namin yan, no? Ayan na, oh. Eh, meron na ang ano, mga idol, oh. Ang ganda yung laman niya, oh. Pambigas. Oh, ganito lang ang buhay. Buhay mahirap. Tinising namin yung mga ano, natitirang ano, palay. Sayang pagka ano, pagka hindi yan kinuha mga idol, di sayang lang, masira mga idol, kainin lang ng mga ibon, di ba? Kaya para ano, pagkinabagan, kukunin mga ka-idol. Ganyan lang ang buhay. O, ayan na mga ka-idol, ilagay na naman sa isang sako yung ano, yung kinuha ko kanina, o, ayan o. Para palu-paluin na naman, eh, matanggal yung kanyang mga butil. Marami pa yan mga idol, hanggang doon pa yan. Ayan na, paluin na naman mga idol. Oo. Lagay lang sa sako, palu-paluin. Mamaya ay matanggal na lahat yung mga butil mga idol, eh, maiwalay na yung kanyang mga ano, garami. O, yan na mga idol, tanggalin na yung kanyang garami dahil yung mga laman na lang ang ano, naiwan. So ano, oo, mabaling ka pa ito mga idol, mabaling na ako ay bilag mi, tapos sa kami ka pa para lahat yung mga ano, yung walang laman ay matanggal, puro yung may laman lang ang ano, maiwan mga idol para malinis ng gusto.
Ayan pa mga ka-idol, yung gapasin namin, oh, maganda rin yung laman niya, oh. Ito yung sagibo niya mga ka-idol, oh. Tignan nyo, oh, pangalawang bunga niya yan, pero oh, napakaganda ng ano. Ito yung tinatawag na sagibo. Hanggang doon yan mga ka-idol, oh. Hanggang doon sa may, doon sa may bahay na yun. Marami-rami rin mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Marami rin pang bigas pagka nakuha lahat yan mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Maganda yung kanyang laman. Oh, ito na mga boss idol. Ito na yung naipon namin, no. Bali, isang sakong malaki nga pala mga ka-idol yung na, nakuha natin ngayon. Ngayong araw na to dahil bukas naman ulit mga ka-idol. Dahil mainit yung araw. Tuwing umaga lang. Dahil meron pa tayong gagawin mamaya.